Ano
Hindi. Yan, balag tayo ng ano, sigarilyas, oh. Oh, diba? Yan. Binabalagan ng aking darling. Sayang eh. Ha? Ubi yan, ubi. Bagong tanim yan.
Kuan tulos pa. Timak.
Bagong tanim. Balagan natin yung mga tanim. Sitaw, sigarilyas. Ayan yung ube. O, diba? Ah. Ah, binsan. <coughs> Eh, inabunuhan ko rin yan eh. Ang problema, isprayhin yung ano, sitaw. Ano yung dahon? Medyo may mga sira-sira. Yan, lagyan ng tulos.
Kuha pa no.
Ha?
Kuha pa.
Baka sakaling makakagulay yan ng mapipitasan ng gulay eh. Yung pampananim na pinya oh. Oh. Ayan yung sitaw naman. Lalagyan ng tulos. Isprayhin ang sitaw ano? No? Oh. Oh. Ayan oh. Sigarilyas, oh, di ba? Yung pa oh.